Naalisan daytoy maysa. Adda rumrummuar nga
Sano nga daytoy
nga ano? Sika ngay. Awan, mayat met daytoy.
Daydiay ngay. Sika ngay. Kasano ka ngay?
Naalisan ka ba? Ay, mayat met pay daytoy. Daytoy lang. Daytoy lang ti naalisan.
Hindi ko alam kung anong kinain nila para siya ay maalisan niya. Daytoy lang met pising. Ken daytoy. Ito, ito. Ito yung bagong naipakain sa kanila. Ano ba itong ito? Ito yung ito. Yan. Yan lang ang naidagdag. Yan. Ito. Yan. Hindi ko lang alam kung ito ang rason. Ito yung kinain nila na nakasama sa kanya, no? I don't know. I really don't know.